Get as much as information as you can.
Get as much.
That is the importance of having a group of people, business-minded people.
That is the importance of having a group of people, business.
Na bakit nga ba mahalaga ang meron tayong network of business people? This is CEO Paul at yan ang pag-uusapan natin ngayon.
Ang business ba ay gawa ng business?
Noong nagsisimula ako mag-business, sobrang mahihain ko din. Hindi lang sa mga customer, lalo na sa pakikipag-usap or sa pakikipagsalamuha sa mga business owners sa aming lugar. Kahit sa Facebook, hindi rin ako masyado nag-i-engage. Kasi nga, mahihain ako. By nature, mahihain ako and nagsisimula pa lang ako mag-business. Akala ko kasi dati, yung mga business group na yan ay yung mga matatagumpay lamang. Siyempre, nahihiya ako kung sasali ko sa kanila, baka wala akong maikwento. Kung sasali ako sa kanila, baka pag tinanong nila kung magkano na yung kinikita ko sa business, wala rin ako maisagot. Kaya hindi ako sumasali sa mga business groups. It was then, nung nagsimula na akong maging active sa Facebook, nakita ko nga na mayroong mga business groups sa Facebook. At isa nga doon yung KMG, Sosyong Malupit Group ni Arvin Orubia, ni Kasosyong Arvin. From that group, marami ako natutunan. I started watching his videos na rin sa YouTube at marami ko natutunan paano magsimula ng business, start from what you have, cash flow, prepaid, postpaid, lahat yan natutunan ko sa group na yon, lalong-lalo na sa Kasosyong Arvin. So then, I realized na kailangan ko mag-network sa group na yon. Hindi lang para kumuha ko ng mga ideas para sa sarili ko, para tumulong na rin. Although, may way naman tayo na tumulong sa pamamagitan ng pagsagot ng mga nag-i-inquire sa group, iba pa rin yung face-to-face or iba pa rin yung kilala mo talaga yung tutulungan mo, or iba pa rin yung ikaw din ay personal na tutulungan ng mga kasama mo sa grupo. The KMG group has a lot of events outside Facebook. We have Zoom meetings, regular Zoom meetings. We also have face-to-face gathering, and isa lang ang common doon, wala kang babayaran. Wala kang babayaran para ma-acquire yung knowledge. Wala kang babayaran para mabigyan ka ng tulong, which is, yun yung nakita kong kakaiba compared doon naman sa mga grupo na totoo naman, meron kang matututunan sa bawat seminar, sa bawat courses nila, sa bawat academy nila, sa bawat events nila, marami kang matututunan. And understandable din na may bayad kasi kumukuha sila ng mga events place and something and whatnot. Pero yung genuine na pagtutulungan, doon ko nakita yon sa KMG, sa grupong kinabibilangan ko ngayon. And I am very proud to say na marami ko natutunan. At ngayon, hindi naman sa pagmamalaki, isa na ako sa tumutulong sa grupo na yon para maka-invite ng mga tao at para matutunan din nila yung tamang pagbibusiness. Yung tama, yung tawag namin is malupit na pagbibusiness. Hindi yung putyo-putyo lang, invest dito, lagay ng pera doon, lagay ng pera dito, then at the end of the day, mawawala. Hindi yun ang itinuturo namin. That is the importance of having a group of people, business-minded people, na may genuine na puso sa pagtulong. Yun din yung dahilan kung bakit mas naging inspired ako ngayon na mag-business, hindi lamang para sa sarili ko, pero para din doon sa mga tao pa na matutulungan ko at matutulungan ng grupo namin. That is also the reason why I created my own group, Future CEO Community, kasi I would like to help yung mga inspiring, aspiring entrepreneurs o yung mga entrepreneur na ngayon pa lang nagsisimula na matulungan ko kayo. Baka ikaw nanonood nitong video na ito ay gusto magkaroon ng business, may puso sa business, eh pwede kita matulungan. Join that group at doon gusto ko kasi maging hands-on. Katulad din ng natutunan ko sa kasosyong Arvin at sa grupo namin na KMG Group. Gusto ko rin maging hands-on na kung saan lahat kaya kong, hindi naman lahat, lahat ng may gusto, lahat ng may pangarap, lahat ng gagawa ng paraan, lahat ng malulupit na negosyante na magiging kasama sa grupo ko ay matulungan ko ng hands-on. Tulad ng prinsipyo na natutunan ko sa grupo namin, naniniwala kami na ang tunay na pagtulong ay walang halaga. Naniniwala kami, ang pinaniniwalaan namin sa negosyo, yung negosyo mo, hindi mo dapat ipagkait. Yung negosyo mo, isi-share mo sa tao, isi-share mo sa kapwa mo ng libre. Para na sa ganun, pag nakakuha ka ng reward, yun yung bayad sa'yo. Ano ba yung reward? Yung reward na magtatagumpay din yung mga tinulungan mo. I am not saying na isa ako sa mga matagumpay, pero I'm going there. Isa ako sa mga nagsusumikap na maging magaling. Hindi para bayaran yung nagturo sa akin. Hindi para bayaran yung tao at mga tao na nakasama ko or nagturo sa akin. Kundi para mag-share ng aking knowledge at ang bayad na ibabalik ko doon ay yung makita nila na ako mismo ay nakakatulong din. Ang kalaban natin talaga kapag tayo nagsisimula ng business ay yung pagiging mahiyain natin. Hindi lang sa mga customer. Tulad na ng kwento ko kanina, magiging mahiyain ka lalo na sa pagsali sa mga groups or pagsali sa mga network. It is always advisable if you're a business owner to network with the right people. Get as much as information as you can get, grow your own business, and in return, you share your knowledge. You share whatever knowledge that you got and make sure that genuine din yung pagtulong mo. Again, I'm inviting you to join the group and we will start the process and we will start something that is unique. Hindi ko lahat, syempre, hindi naman lahat magiging successful. Pero lahat meron pagkakataon maging successful. As I always say, success is a choice. So choose success. See you around.